Formal nang binuksan ang 10 araw na campaign period para sa mga tatakbo sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections.
Kanya-kanyang diskarte ang mga taga-suporta para ibida ang mga sinusuportahang kandidato. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Pagpatak ng hating gabi kanina, kanya-kanya ng paskil ng campaign materials ang mga taga-suporta ng iba't ibang kandidato ng mga barangay sa Maynila. Ngayong araw ang una sa 10 araw na campaign period para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa Barangay 448 Zone 24, siniguro ng residenteng ito na hindi basta-basta malalaglag ang 10 tarpaulin na ikinabit niya. Para ito sa kanyang anak na tatakbong SK Kagawad. Pawang mga donasyon daw ito ng mga sumusuporta sa anak niya. Siniguro rin daw nilang may permiso bago magkabit ng campaign materials sa mga pampribadong property.
Kaya lang, nagpaalam naman kami kasi kami yung katapat na bahay. Bago mag-election, tatanggalin din naman kagad yan.
Ganito rin ang diskarte ng mga supporter ng isa namang kumakandidatong barangay chairman sa Barangay 532 Zone 53. Alam din nila ang mga dapat tandaan tungkol sa sukat at lugar na pwedeng kabitan ng mga materyales.
Sa pagkakabit po ng tarpaulin, kailangan magpapaalam ka sa bahay-bahay. Ngayon, kung hindi papayag, hindi pwede.
Sa size po sir, ano po?
2 by 3.
Ang ilan may pa-campaign jingle din para sa napupusuang barangay chairman. At pinatugtog ito habang nagkakabit ng mga tarp sa designated common poster area sa Barangay 345 Zone 35. Sa isang malaking plywood naman nila ipinapaskil ang mga tarpaulin na sakto raw sa mga itinakdang sukat ng COMELEC.
Pinagsama-sama lang po yung mga kahoy para maitayo yan. Tapos yan na po. Yung ginawa po namin is parang billboard pero common ano po siya. So hindi naman siya bawal.
Samantala, nagpaalala naman ng COMELEC na bawal ang ilang nakagawian tuwing kampanya dahil maituturing itong pamimili ng boto.
Yung kandidato kasama ang at least apat o lima silang lahat habang umiikot, naka-t-shirt niya. Yung pagmumukha niya nakalagay doon sa kanyang t-shirt, ay okay na po sa atin yon. Pero yung habang nag-iikot ka, namimigay ka ng t-shirt, ay bawal naman po yon. Pati mga candy-candy na ganyan. At the same time, ay bawal po yung ating nakakasanayan lalo sa probinsya, yung nagpapakain.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.